Samantala, tanod na bali ang paa matapos mabangga ng pickup truck ang Barangay Patrol. Narito ang detalye ng balita, ihahatid ni Idol Zaira Cuntapay.
Nabali ang paa ng isang barangay tanod matapos na aksidenteng masalpok ng isang pickup truck ang minamaneho nitong barangay patrol sa kahabaan ng National Highway sa Barangay District 3, San Manuel, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team, ang sugatan ay kinilalang si Alfredo Talon Jr., 58 anyos, barangay tanod at residente ng Barangay Babanuang, San Manuel, Isabela na siyang driver ng Barangay Patrol habang ang pick-up ay minamaneho naman ni Arnold Jimenez, 53 anyos at SB member sa Gattaran, Cagayan. Ayon sa pagsisiyasat ng pulisya, parehong binabaybay ng dalawang behikulo ang daan patungo sa town proper ng San Manuel kung saan nauuna ang Barangay Patrol na inookupa ang outer lane habang nakasunod naman ang pick-up truck na nasa inner lane. Nang makarating sa pinangyarihan ng insidente, lumiko pakaliwa ang Barangay Patrol dahilan upang mabangga ito ng pick-up truck na nasa likuran nito matapos hindi matansya ang distansya. Dahil dito, nawasak ang Barangay Patrol habang nagtamo naman ng bali sa paa ang driver nito. Sa pinakahuling ulat ng San Manuel Police Station, nagkasundo na ang dalawang panig matapos ang nangyaring insidente. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.